Journey sa pagtanggal ng mga slime at saka more to go guys kasi may bago na naman silang slime.
No, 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 no.
No, no, no. <laughs> So hello mga kamoms, for today's video, team bahay tayo. So ito na po ang aking ganap. Wait lang. Tchadan! Ang aking Louis Vuitton ay nagkaroon ng slime guys. Yarn. At may kasalanan nito ay ang aking mga Bulilit Star Quest. So ganito po, nung pumasok ako sa room, ay na-surprise ako sa slime na yarn. Tsaka, <laughs> hey! At ito po siya, yung may kasalanan guys. <laughs> Yan yung mga lavahan namin. Ah, ito. So yung gagawin ko is magkakaroon tayo ng D I Y tutorial on paano tanggalin ang stain ng slime sa mga clothes at sa shoes. Yan. Mm. Yung Nike, kunyari original. Yung Louis Vuitton ko guys. <laughs> O M G. So yun, tanggalin natin. So, ang ating major, major na ingredients ay ang vinegar at hot water. So, hot water talaga yan guys. Okay? So, para social, dito ko siya nilagay. So, meron tayong vinegar. So, lagyan natin. Hmm. Para po magkaroon ng reaction. Okay, flex ko lang yung arenola namin. Nandun, <laughs> nandun sa loob ng aquarium. Lagot ako sa asawa ko guys. <laughs> Okay. Lalagyan na natin ng hot water. O, tingnan nyo. Uma, umuusok-usok pa dyan. Mm. Kasi, hot siya. Okay. Mm-hmm. So, meron lang tayong gagawing kakaibang procedure sa sapatos guys. Kasi, iaano natin siya. Ipe-personalize. Yarn. So, so dadampi-dampian natin yan mamaya ng, ng vinegar. Yan. At saka, para maging soft yung slime dyan sa clothes, iwanan natin sila guys. Let's leave them alone. <laughs> Leave them alone for Uh, actually, pwede naman siyang ano, kahit fifteen minutes. Pero gawin natin thirty kasi magluluto pa aketch. Marami pa tayong mga ganap-ganap sa loob ng bahay. Kaya okay lang yarn. So, itatabi muna natin siya dito. Kasi wala pa namang laman yung aquarium ng asawa ko. Kaya hindi yun magagalit. Tayo mag-alala guys. Okay, balik kay-, balikan ko kayo later. So, yun po mga kamams, natunghayan nyo yung mga pinaggagawa ko kahapon. Kasi, yung mga anak ko, they love to play slime. So, pinapayagan ko sila kasi aside from a simple, ano siya, laruan, uh, medyo messy siya, diba? Pero, uh, nakakatulong naman siya para sa mga kids na ma-develop yung motor skills nila. Diba? Kapag nag-ano sila, nagpe-play sila ng slime, diba, ano, mahilig silang mag-form-form ng kung ano-ano at saka pine-press-press nila. So, on that way, na nakakatulong din yun sa motor skills ng mga bata. Pero yung challenge doon ay nagkakaroon <laughs> ng mga stain yung damit nila. At yung pinaka ano pa doon, masakit sa puso ko guys. Kasi the other day ko na, na, na nalaman, or two days yata, after two days ko pa nalaman <laughs> na nagkaroon pala ng slime yung sapatos namin kasi nilagay pala ng, ng anak ko yun. Nasaan na yun? Yun. Yung isang yun, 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 yun siya. Si Stella. <laughs> So, yung nangyari, kapag bigla mo or after, halimbawa nagka-slime yung damit, tas nilabahan mo agad. So, nang, nangyayari, oh, yung nangyayari <laughs> guys, ay para siyang nagkakaroon ng sticker doon sa lo, I mean sa clothes. Yan. Yan. So, para siyang, ah, pap, nakikita niyo ba yan? So, yan. At saka, yung isa naman, Sa pambahay nila is ito. So, dumikit na talaga yung color ng slime. Nag-stain na talaga siya. Medyo ganito lang yung angle natin mga moms kasi para makita ko yung, yung very good kong anak sa likod. At saka ito rin po, ang nangyari sa blanket. Favorite blanket ng anak ko. This is an elephant blanket. So, so pwede siyang maging pillow kapag morning at saka sa gabi blanket siya. So ito po, oh, yung slime. Except lang sa pentel pen na yan kasi nilagyan nila ng mga ano, lines. So yan po yung nangyari. Kaya, ako po sa inyo, kapag bago yung stain doon sa clothes, laban nyo kaagad. So sa akin po, yung nangyari, naging, naging matagal lang yung process, tsaka inulit ko siya honestly. Kasi, <laughs> dapat pala talaga hindi mag, hindi mo ida-dry, hindi mo talaga papatuyuin yung, yung vinegar doon sa ano, sa clothes or sa shoes. At saka, depende po sa shoes kung ano yung, yung quality. Like, for example, kung canvas siya or parang tela ba siya. O, depende. So, dahan-dahanin nyo lang po para hindi naman po masira yung quality ng shoes. At saka, wait lang po. At saka po,
La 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 la.
oo, huwag niyong pagagalitan yung kids kapag nangyari yun.
Ate mama.
Kasi, kids sila. Minsan lang sila bata, guys.
Ate mama.
Diba? Naging very good din tayo nung mga kids pa tayo. At saka, yun po, doon nagtatapos ang aking journey sa pagtanggal ng mga slime.
Ate mama.
At saka, more to go guys kasi may bago na naman silang slime.
Da da da. No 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 no.
No, no, no.
<laughs> Bye.
<laughs> Say bye-bye yan eh. Bye! Subscribe!
Bye.
Please like and subscribe.
Bye. Nine. Eight. Five.
Truly Kelay!
Daddy.
<laughs> Say truly, Mama Kelay!
Mama. Papa Koi.
Papa Koy. <laughs>